Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang uh, araw po sa inyo. Naway uh, nasa mabuti kayong uh, kalagayan maging ang inyong uh, pamilya. Sa araw pong ito, tayo po ay uh, makararanas ng napakaraming pagpapala at kabilang rito ay uh, pagpapalang spiritual sapagkat tayo po ay dudulog sa salita ng Diyos. Titignan po natin kung ano ang paalala patungkol sa obedience o yung uh, pagtalima. Bago natin tunghayan ng isang napakagandang karanasan sa aklat ng Genesis, tayo po muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat at uh, sa mga pagkakataong ito'y uh, makadudulog kami sa inyong banal na salita. Sa marami pong uh, pagkakataon at kapamaraanan, pagpalain mo kami sa larangang spiritual. At ngayon pa lamang, sa lahat po ng aming matatanggap na pagpapala, maging sa mga hamon ng buhay, kami po ay nagpa- nag-aalay ng aming uh, pasasalamat sapagkat alam po namin na kayo ang may kapamahalaanan sa aming buhay. Pinupuri ka namin, minamahal ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa araw na ito ay muli nating paalalahanan ang ating sarili patungkol sa katuparan ng pangako ng ating Panginoon. Ang ating pong tema ngayon ay eh, Promise or Promises Fulfilled. Yan po ang ating uh, kukunan ng magandang uh, paalala. Alam mo kaibigan, kung tayo lamang ay magiging masunurin sa ating uh, Panginoon at uh, tayo ay tumatalima sa ating Panginoon, alam mo, marami ring taong malalapit sa atin ang mapagpapala dahil sa ating uh, pagtalima. At ito ang naging karanasan ni uh, Isaac sapagkat uh, nanalig ang kanyang amang si Abraham, nagtiwala sa Diyos, naging masunurin sa Diyos at siya ang uh, maituturing nating uh, recipient ng uh, pangako ng ating Panginoon kay Abraham. Titignan natin, tutunghayan natin ang naging uh, karanasan ni Isaac. Kaya kung hawak mo ang iyong Biblia, Pakibuksan mo ito sa aklat ng Genesis. Pag-aaralan natin ang Kabanata dalawampu't anim, yung first uh, eleven uh, verses. Titingnan natin kung ano ang paalala na ating maisa sa pamuhay. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin yung talata lima, ganito ang ating mababasa. Genesis twenty-six, sabi rito sa verse five. Pagpapalain kita dahil kay Abraham, pagkat sinunod niya ako at tinupad ang aking mga utos. Sa wikang Ingles, ano, sabi ng ating Panginoon, ano, because Abraham obeyed me, my charge, sabi ng Panginoon, my commandments, my statutes, and my laws. Ayan ang sinabi ng ating Panginoon. Alam mo kaibigan, ang talatang ito ay bahagi ng buong kabanata dalawampu't anim. Napakaganda ng account na ito sapagkat ito ay patungkol sa pagtira o pagpisan ni Isaac sa Gerar at uh, Beersheba. Ito ay mga lugar doon sa Palestine. Nauna nang sinabi ng Diyos kay Isaac, pag binasa mo yung verse two, huwag kang pupunta sa Ehipto. Ito yung uh, command ng ating Panginoon. Huwag kang pupunta sa Ehipto. Doon ka tumira sa lupang ituturo ko sa iyo. Alam mo, ganito rin ang sinabi ng Diyos sa kanyang amang si Abraham. No? Pag binasa mo yung chapter sa eleven and uh, twelve. Leave your uh, land, bring your family, and I will uh, bring you to a land, ika nga, no, flowing with milk and honey. Sa unang bahagi ng salaysay na ito, walang pinagkaiba. Ito yung nabanggit ko kani-kanina lamang, yung pangako ng Diyos kay Abraham. At ito ay nagkaroon ng katuparan sa kanyang anak na si Isaac. Ang katuparan ng pangako ng Diyos kay Abraham ay uh, naranasan ni Isaac sapagkat siya ang magiging o naging tagapagmana ng pangako ng Diyos. Alam mo kaibigan, ito ay napakagandang paalala para sa atin. Kung ating susuriin ang mga talatang ating pinag-aaralan, itong verses one to eleven, makikita natin ang ginawa ni Isaac at napakagandang tularan upang makaranas tayo ng pagpapala. Bagaman siya ay sumunod sa utos ng Diyos, pag binasa mo yung verses two, three at saka yung six, dito nga sa talata anim nga, no, doon nga tumira si Isaac sa Gerar. Yon yung kanyang initial obedience sa ating Panginoon. Nilinlang naman niya si Abimelech. Alam mo yung salitang Abimelech eh, dito sa account ng mag-amang ito. Ito ay title. Uh, nilinlang niya si Abimelech ng kanyang sabihin na si Rebecca ay kanyang kapatid, dala ng takot sa mga naninirahan doon. Like father, like son. Pero alam mo kaibigan, itong uh, kanilang uh, pagsisinungaling, ito ay ipinahintulot. Ulitin ko po ah, ipinahintulot ng Diyos upang matupad ang kanyang layon. Alam mo, may mga bagay, hindi, alam mo, hindi lahat ng ipinahihintulot ng Diyos ito ay uh, tama. May layon siya kung bakit kuminsan nakararanas ang tao ng paghihirap. May mga bagay na hindi natin na uh, inaakala na ipahihintulot ng Diyos, ngunit manangan lamang tayo sa kapamaraanan ng Diyos sapagkat maging yung mga bagay na maaring tayo ay nagtatanong sa Kanya, bakit inalaw mo to, Panginoon? May layon siya. At ito ay para sa katuparan ng kanyang uh, pagpapakita ng kabutihan sa iyo, maging sa iyong kapwa. kapwa. Alam mo kaibigan, ang paksa na ating tinatalakay, ito ay patungkol sa katapatan ng pangako ng Diyos. Promise uh, fulfilled. Nang malaman ni Abimelech ang panlilinlang sa kanya ni Isaac, bagaman ito ay nagalit, no, si Abimelech, siya ay nagwika. Pag binasa mo yung verse eleven, at sinabi niya Abimelech sa kanyang nasasakupan, papatayin ang sinumang umapi sa mag-asawang ito. At alam mo kaibigan, yung uh, protection and deliverance ng ating Panginoon, ito ay isa sa napakarami niyang uh, pangako para sa atin. Paliwanag ng talatang ito na patuloy na gumagawa ang Panginoon upang magkaroon ng katuparan ang kanyang pangako. Sabi nga natin eh, the Lord is not done yet sa ating buhay. Makikita natin ang uh, pangangalaga at yung proteksyon ng Panginoon kay Isaac at Rebekah. Alam mo kaibigan, nais ng uh, Diyos na tayo ay maging masunurin sa kanyang mga utos. Ito naman talaga yon. Ito ang daan ng pagpapala. Ngunit hindi naman ito nangangahulugan na kung pipiliin natin na gumawa ng mga bagay na labag sa kanyang mga ipinag-uutos, ay hindi na niya itutuloy sa atin ang kanyang pangako o hangarin. Alam mo kaibigan, uh, sumunod ka man sa Panginoon o hindi, matutupad rin ng uh, Diyos ang kanyang uh, pangako. Kaya nga lamang, hindi magkakaroon ng katuparan yon kung tayo ay hindi nagpapakita ng pagtalima. Ngunit uh, ano man ang ating gawin sa mga utos ng Panginoon Diyos, kung talagang ikaw ang gagamitin ng Diyos sa katuparan ng kanyang layon, gaano man katigas ang ating ulo, magkakaroon ng katuparan ang layon ng Diyos. Kaya lamang tayo ay uh, kinakailangan. Uh, may panghihikayat dito, no? We must be willing uh, participant, yung involvement natin sa nais ng Diyos upang tayo ay pagpalain, nang sa ganon ay pagpalain din ang ating uh, kapwa. At ito ay nagbibigay kaluguran sa ating uh, Panginoon.
Sa salaysay ay pinaalalahanan tayo na anuman ang ating maging tugon sa nais ng Diyos, ito yung sinasabi ko, maisaka, maisasakatuparan pa rin niya ang kanyang pangako at layon. Uh, kumbaga sa ano, parang yung ating uh, maayos na pakikitungo natin sa ating uh, Panginoon ay uh, kung halimbawa, we continue to be faithful sa ating Panginoon at ito ay makikita ng ating mga anak, mga apo at gagayahin nila tayo, yung pagpapala, mararanasan din nila yan. Ba- dahil nakita nila sa atin ang isang magandang halimbawa. Tandaan natin, saan man tayo inilagay ng Diyos o anuman ang kanyang italaga sa atin, kung tayo ay tapat at masunurin sa Panginoon, ang mga taong may kinalaman o bahagi ng ating buhay ay pagpapalain rin ng Diyos. Tulad ng ginawa niya kay Abraham, naging uh, fulfillment ang kanyang pangako sa katauhan ni Isaac. At ito ay alam natin. Ang mga taong may kinalaman sa ating buhay ay pagpapalain ng Diyos, manatili lamang tayong tapat. Dahil lamang sa isang taong si Abraham, ay napakarami ang pinagpala ng Diyos at ito ay dahil tumutupad ang Diyos sa kanyang pangako. Kaibigan, tandaan natin na lahat ng pangako ng Diyos ay isang matibay na sandigan ng ating pag-asa. Sa isang kondisyon, ano kaibigan, na tayo ay uh, we remain faithful. We continue to be faithful sa ating uh, Panginoon at pagkaganito, we remain, we continue. Ako ay naniniwala na blessings would not be that remote. Ika nga, yung ang pagpapala ay ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Kung tunay na tayo ay naniniwala sa mga pangako ng Diyos, marapat lamang na tumunod, sumunod tayo sa kanyang mga inuutos at panuntunan. Ito ang daan ng maraming pagpapala. Kaibigan, sa mga sandaling ito, ay tayo ay hinihikayat na panghawakan natin ang pangako ng Diyos at ito ang gawin nating batayan sa ating pananalangin. Alam mo, pagka tayo nananalangin, gawin nating uh, batayan yung mga pangako ng Diyos. Iwika nga sa ating pinag-aaralan, pagpapalain kita dahil sinunod mo ang utos ko. Ganito, kaibigan, ang nais nating marinig sa ating Panginoon, na tayo ay kanyang pagpapalain dahil tayo ay sumusunod sa Kanya. Ang tungkulin natin sa ating Panginoon, tayo ay sumunod sa kanyang utos. Ang tungkulin ng Diyos sa atin, isakatuparan ang kanyang mga pangako. Kaibigan, tayo ay patuloy na manangan at sumunod sa ating Panginoon.
Halina't makiisa at makibahagi sa ating pagdulog sa Diyos para sa ating minamahal na bansang Pilipinas.
Magandang araw po mga kapatid. Ito po si Pastor Joe Biasong ng Global Filipino Movement at ng O F W and Family Ministry ng San Mateo Rizal. Samahan niyo po ako sa maikling pananalangin para sa mga overseas Filipino workers at kanilang mga pamilya. Makapangyarihang Diyos, aming Ama, lumalapit po kami para sa aming mga overseas Filipino workers sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na, Panginoon, ang mga nakakaranas ng hindi magandang kondisyon sa kanilang mga employer, especially Saudi Arabia, Kuwait, at iba pang mga bansa. Panginoon, mga kababayan naming hindi maayos ang pagpapasweldo, hindi pinakakain, at sometimes sila hindi maganda ang kanilang kondisyon ng kanilang tinutuluyan o yung kanilang hinihigaan. Panginoon, dalangin ko na sa kanilang pagpapatuloy ng kanilang kontrata ay matagalan po nila o di naman kaya kung ano ang nararapat, Panginoon, na, na dapat nilang gawin. Bigyan mo sila ng wisdom kung ano ang dapat gawin, Panginoon. Higit sa lahat, Panginoon, yung kanilang pagdulog sa aming mga embahada, sa aming mga polo, Panginoon. Dalangin ko, Ama, ang mabilis na aksyon para sa kanilang mga sitwasyon, Panginoon. Lalong-lalo na, Ama, yung mga hindi pinakakain, hindi pinapasweldo, iba't ibang mga sitwasyong nagdadala sa kanila sa uh, di pagtatapos ng kontrata. Marami sa kanila ay nagra-run away, ang iba ay uh, nagre-refuse ng magtrabaho. Panginoon, hinihiling ko po sa iyo, Ama, sa kanilang uh, katatayuan ngayon, ang kanilang mga pamilya na nag-aalala din, dakilang Diyos, mangyari po na tulungan mo ang kanilang mga pamilya, lalo na kung nag-decide na na sila ay pauwiin o ang O F W mismo ay nagnanais ng umuwi. Tulungan mo, Panginoon, sila na makalapit sa mga tamang tanggapan, ang One Repat Command Center sa pangunguna ni Ma'am Yoli Uy Piñaranda. Tulungan mo, Panginoon, ang opisinang ito na napakadaming request araw-araw, dakilang Diyos. Maging kami, Panginoon, sa Global Filipino Movement na nilalapitan din ng mga kababayan naming O F W at pamilya, dalangin kong gamitin mo din, Panginoon, patuloy ang Global Filipino Movement upang maging uh, uh, instrumento mo, Panginoon, para sa kanilang kagaanan ng kanilang mga sitwasyon at pinagdadaanan. Ito po ang aming panalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Tunay nga na tayo ay napaalalahanan patungkol sa isang napakagandang paksa, no, sa salita ng Diyos, at ito ay uh, prominent sa salita ng Diyos, yung uh, obedience. At yan naman ang ninanais ng ating Panginoon sa atin bilang kanyang mga pinili, na sa lahat ng bagay tayo ay maaasahan niya. Inaasahan niya ang ating pagtalima. Bakit? Ito ay para sa ating kapakanan at para din sa kapakinabangan ng ating kapwa. Tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang paalala. Naway, uh, maisakatuparan po namin ang inyong mga ninanais para sa aming buhay at maging para sa aming kapwa, na kami po ay maging uh, masunurin sa inyo. Kung um, kami man po ay nakagagawa ng mga bagay na kung saan kayo ay hindi nalulugod, kami po ay humihingi ng tawad. Pagkalooban mo kami ng karunungan, Panginoon Diyos, upang higit naming maunawaan na ang inyong mga ninanais, ito po ay para sa aming kabutihan. Ano man ang maging uh, pananaw namin, tulungan mo kami, Panginoon Diyos, nang sa ganon, magbigay kami ng kaluguran sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat, Panginoon, sa lahat ng inyong ginagawa sa aming buhay. Pagpapala man yan o pagsubok, nag-aalay kami ng pasasalamat sapagkat alam po namin kayo ang may kapamahalaanan ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala. Kahit bukas, inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan, at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin, Bawat panahon, tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.